Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Pitong Tanga. Muling isinalaysay ni Christine S. Bellen at iginuhit ni Ruben de Jesus. Makinig na mabuti. Dati raw sa isang bayan ng Cagayan ng Luzon, parang pinagtagpo ng pagkakataon na ang pitong binatang mga ugok ay nagkasama-sama at naging magkakaibigan. Sila'y sina Juan, Canuto, Alejo, Jeremias, Tiago, Cosme at Nicolas. Kung tawagin sila sa pook na iyon ay ang Pitong Tanga. Minsan, naligo ang pito sa isang malaking ilog sa Rio Grande de Cagayan kung tawagin. Nang matapos ang kanilang paliligo, iminungkahi ni Juan na bilangin ang kanyang mga kasamahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bilang ni Juan na hindi isinama ang sarili. Nako, may nawawala sa atin! Pagtataka ni Juan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bilang naman ni Canuto na hindi isinama ang sarili sa pagbilang. Hindi kaya't may nalunod na isa sa atin? Sabi ni Canuto. Hinanap nila ang isang nawawala. Sinisid muli nila ang ilog. Sisid sila ng sisid. Nang mapagod ay umahon sila at muling nagbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bilang ni Alejo na hindi rin isinama ang sarili sa pagbilang. Wala na tayong magagawa. Ipagdasal na lamang natin ang kaluluwa ng isa nating kasamahang nawawala, sabi ni Jeremias. Pinanonood pala ni Tandang Nano ang ginagawa ng pitong ugok at nang hindi na makatiis sa katanghan ng mga binata, ay lumapit ito at siya na ang nagbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bilang ni Tandang Nano. Nako! Himala po ng langit! Salamat sa inyong pagtulong! Masayang sabi ni Tiago. Paano po kami makakaganti sa inyo? Tanong ni Cosme.
Halina't bibigyan ko kayo ng trabaho at nang hindi tuluyang pumurol ang inyong mga kukote. Pagmamagandang loob ni Tandang Nano. Isinama ni Tandang Nano at pinakain ang pitong tangang binata sa kanyang bahay. Gutom na gutom ang mga binata na parang hindi kumain ng isang linggo. Ako nga pala si Mariano. Tandang Nano ang tawag sa akin. Si Rosita o Aling Rosing ang aking may bahay. Pakilala ng matanda. Nagpakilala naman ang pitong tanga kahit namumuwalan sa pagkain ang mga bibig. Ako po'y si Juan. Ang tawag po sa akin, Suwan. Pakilala ni Suwan habang humihigop ng sabaw. Ako po si Kanuto. Uto ang tawag nila sa akin. Sabay pangas sa binti ng pritong manok na ulam. Si Alejo po ako. Ehong kapag nilalambing. Ngiti ng bungal na binatang may sabit pa ng gulay sa nag-iisang ngipin. Ako po si Jeremias. Ang palayaw po ay Ere. Saka ipinaabot muli ang mangkok ng kanin. Tiago po! Agugong ang tawag sa akin! Sabay dagok sa dibdib dahil nahirina ng kanin. Ako naman po si Cosme. Mihi ang pinaikling tawag sa akin. Hagikhik ng binatang pinakamalusog sa lahat. Nicolas po, Kulaspero ang palayaw ko. Saka dumighay ng pagkalakas-lakas. Mainam na magkakilala na tayong lahat. Nais ko kayong dumito na at makatulong namin sa mga gawain. Sabi ni Tandang Nano. Suwan at Uto, kayo ang tutulong kay Rosing dito sa bahay. Si Ehong sa pagluluto at si Ere ang hahanap ng mga kahoy na panggatong. Ikaw, Agugong, ang sasalok ng tubig sa balon. Sina Mihi at Kulaspero ang tutulong sa akin sa pangangaso sa gubat. Paliwanag ni Tandang Nano. Magtagumpay kaya si Tandang Nano sa pagtulong sa pitong tanga?
Maagang-maaga kinabukasan ay pinagsama ni Tandang Nano sina Mihi at Kulaspero sa gubat upang mangaso. Binigyan niya ng tirador si Mihi at kay Kulaspero naman ipinagkatiwala ang bigas na isasaing nila sa tanghalian. Nang magsimula sa pangangaso sina Mihi at Tandang Nano, napasigaw ang matanda dahil kamuntik na siya ang matirador ni Mihi. "Pasensya na po! Sinusubukan ko kasi kung malakas ang tirador," paumanhin ni Mihi. Malapit na ang tanghalian nang balikan nila si Kulaspero sa pinag-iwanan dito. Ngunit wala pang sinaing si Kulaspero. "Isinabit ko po sa isang kahoy na walang dahon nung medyo maaga pa ang supot ng bigas. Nang sumigaw kayo, biglang itinakbo ng kahoy ang bigas na isinabit ko. Sungay po pala iyon ng malaking usa na nagulat sa sigaw ninyo," paliwanag ni Kulaspero. "Umuwi na lamang tayo!" Umuusok na ang ilong ni Tandang Nano sa galit. Hapon na nang makauwi sina Tandang Nano at ito ang kanyang nadatnan. Hindi nakakain ang mga iniwanan sapagkat ang manok na iniluto ni Ehong ay pinagputol-putol lamang ngunit hindi inalisan ng balahibo. Nakaratay sa higaan si Ere dahil binugbog ng mga kapitbahay nang matuklasang ang kanilang mga bakod ang kinakahoy nito upang gawing panggatong. Muntik namang malunod sa balon si Agogong sapagkat nang sasalok ito ng tubig ay nakita ang sariling anino sa loob ng balon. Hinamon niya ito ng suntukan. Nang umamba siya ng suntok ay umamba rin ang kaniyang anino kaya't tinalon niya ito sa loob ng balon. May bukol naman sa ulo si Aling Rosing at nawawala sina Suwan at Uto. Paano'y nang makita nina Suwan at Uto na naidlip si Aling Rosing ay binugawan nila ito ng langaw. Nang may dumapong langaw sa noo ng matandang babae, ay kumuha sila ng isang malaking kahoy at ipinalo sa langaw. "Naku, hindi magising si Aling Rosing, namatay yata. Mabuti pa'y ilibing na natin para hindi na magdalamhati si Tandang Nano," malungkot na sabi ni Suwan.
Binalot nila sa banig si Aling Rosing upang dalhin sa sementeryo. Ngunit sa gitna ng daan ay nahulog ang matanda. Nang masikatan ito ng araw ay nagising at umuwi sa bahay. Nadatnan doon ni Suwan at Uto si Aling Rosing na ginagamot ang kanyang bukol. Inakala ng dalawa na minumulto sila kaya't kumaripas ng takbo palayo. Nang malaman itong lahat ni Tandang Nano, napahandusay na lamang ito at nagsabing, "Talagang mahirap tangkilikin ang mga tanga."